For today's video, papakita ko ang paggamit ko sa extendable sungkit.
Ito pala yung bago kong biniling sungkit. Isang black at isang gold. Isang 5 meters saka isang 4 meters. Ngayon, titingnan ko naman gaano kahaba to. Yung gold muna. Ayan. Ayan, oh. Ano siya haba? Haba niya. Ayan, oh. Ito yung 5 meters. Ayan po, haba niya. Yan. Yan. Ayan, haba ko muna. Tingnan ko naman ngayon itong black. Yeah. Yeah. Ayan. Ito yung 4 meters. Ayan, nalatag ko na yung mga sungkit kong binili. Ayan o, gold na gold siyang kulay, black. Ayan po, ganyan, habang haba. Pwede nga rin siyang gawin pamingwit, oh, sa haba. Yahoo! At ito pala yung saluhan niya ng bunga para sungkit. Ito, dalawa, tigisa sila. Ayan. Ina-attach dito sa dulo nito. Yan yung mga dulo, may tornilyuhan nga to eh. Ito siya, may tornilyuhan siya. Yan oh, butas. Ito yung tornilyo, ayan. Ayun, pag iduduktong ko na to. Ito, ko to. Yan, pagduduktong ko na siya. May bata. Squishy. Yan. Madali lang pala, easy. Easy lang pala ipitin. Kala ko mahirap. Pang mani, pang peanuts. Ito pa yung isa. Ito namang gold. Ang mahaba tong gold eh. Ganda lang sa kulay kaya ako siya binili. Ayan, nakuha ko na. Yan o, dalawang sungkit na yan. Yan. Ngayon, susubukan ko na siya kung may maaabot siya dito sa baba.
Ito ang bunga na susungkitin. Yeah, where are you? Where are you, bunga? Where are you? Yes, nakakaduling ata. Dumidilim. Where are you? Medyo pamputo ating camera.
Oh, no!
Ayun, nakita ko yun, oh. Layo siya. Mamaya papakita ko na lang sa'yo pag na sinusungkit na. Nakita ko siya. Siya. Kailangan ko na dito para mag-lock siya. Ayan, naibaba ko na siya. Ayan, tatalugtog ko na siya ngayon kung nasan siya. Let's check. Check ko na kung pa. Nandun nga pa sa sungkit ko yung ano yun. Sa loob. Ayun siya sa loob. Shwat na shwat. Liit kasi itong kaya nahulog yung isa. Kaya okay naman, oh. Ito, nakuha ko isa. Ito yung isa, nahulog. Pasok natin dito sa kuwan. Okay siya, oh. Kaya-kaya. Basta maingat lang, saka pulido kayong sumungkit, hindi mahuhulog yung mga bunga. Saka kung may malaki naman, pwede naman bumili siguro ng ganitong mas malaki para papalitan na lang itong maliit. Ngayon naman susunod ko yung isa. Ayan, kumuha na rin ako ng basket para lagay ko na yung nasungkit kong mangga.
One, two. Ayan o, nakakadalawa na ako. Ngayon, next natin, yung itim naman. Siguro susubukan ko siyang pag-akyat naman gagawin ko sa isa na yan. Ngayon ay susubukan ko naman yung black. Ngayon susubukan ko yung umakyat at lalagyan ko muna ng hagdan. Yes. Para madali akyatin. Ay! Ow! Yun! Lalagyan ko ng hagdan. Yan. Your turn, black. Black naman. Yan, tayo. Simulan ko na yung pag-akyat. Yan nga, lapit na ako. Yan, mataas tayo. Para. Yan. <sighs> Ayan, nasan ba yung mangga? Natin hanap na ito. Nasa taas na tayo ng puno. Ayan po yung mga yung taas, oh. Ito yun. Nasa ako, ano? Tignan mo, titignan mo tayo ating baba. Ayan, oh. Aw! Aw! What the? Woo! Nakakatakot! <sighs> Titingin-tingin tayo ng mangga masusungkit dito sa baba. Saan nga ba? Ah, parang nakakita na ako. Ayun siya. Yun o. Ayun. Ayan. Yan ho yung kukunin ko ngayon. Susungkitin ko. Ay, subukan ko na lang sungkitin. Yes! Ayun na siya. Yan, susungkitin ko na siya ngayon. Ah, sana makuha natin siya. Mas maganda kung isa-isa muna siya. Yes. Yun, shoot na isa. Yung kuha. Isa pa. Ah, isa siya. Ah, ayun, galing. Yeah, shoot! Tama na muna yun at masyado na ba mabigat sa kamay eh.
Ayan o. Ayun, ilagay ko na siya pabalik. Tingnan natin ito kung itong black na to nakakuha. Ayan o. Wow! Hinog na sila. Mukhang masarap. Dahan-dahan tayo, nasa taas kasi tayo ng puno. Ay! Mukha sa masarap. Pero Indian mango masarap din. Ito pa isa. Indian mango. Nagiging apple mango rin to pagka yung ibang brand ng mangoes eh. Apple mango siya. Yung iba. Masarap. Ito pala yung gamit kong black. Maganda siya. Ayun na. Black yung thread niya. Ayan o. Nasa ibabaw na ako ng mangoes. Ayun o. Ayun po yung bahay ni Jano. Ang taas niya. Ayan na. Ah. Oh. Wow. Wow, ang taas niya. Ah, ito pala yung mangga. Ito, mango. Ito yung mangoes. Selfie, selfie. Peace. Kunti pag-selfie sa taas ng mangga. Yes, peace. Ngayon ay sisimulan ko na ulit bumaba. <coughs> Sorry. Bababa na ulit ako. Baba ko na rin itong aking sungkit. Yan. Yan. Ah, oh, success. Umabot. Bababa na ako. Ayan yung hagdan. Tayo dahan-dahan lang sa pagbaba. Ay, matarik yung <laughs> mga nagawa kong hagdan dito eh. Ayan na. Nagawa ko sa siyang tupet.
Oh, ito na ako ng mangoes. Masarap ito mamaya. Pa isa. Yan. Bali, apat na yung nakuha kong mangoes na nasubukan kong gamitin ko aking sungkit. Ayan, ibabalik na sa dating mga sungkit na. Yan. Siya. Ah, okay, yung black. Naman. Yung gold. Ito siya gold. Yung okay. Ayan. Yung black at ang gold.
Yahoo!
Thanks for watching. See you in my next videos.